Mukhang makikiusap ang N B A kay Stephen Curry na magtatagal pa sa N B A. Inaamin mismo ng liga na bumagsak yung kanilang viewership mga idol sa season na ito. Sa pagbabalik nga ni Stephen Curry sa tatlong larong na-miss niya dahil sa kanyang injury, aba, kumamada siya ng malaking views sa kanilang laban kontra Boston Celtics. Umani nga ho ng one point two rating ang E S P N at mayroong kabuang viewership na two point one million. Grabe, yan ho ang pinakamalaking viewership o most watched N B A game since nung opening night. Talagang hakot views talaga itong si Stephen Curry mga idol at parang yan sa ngayon ang solusyon ng N B A para sa kanilang bumababa na views. Well, syempre hindi naman po pwede na maglalaro si Stephen Curry sa lahat ng mga kupunan para mapanatili ang mataas na views. As of now, ang kanyang presensya sa Golden State Warriors na humahakot ng views sa mga laban nito ay isang patunay na maganda pa rin naman sa ngayon ang kanilang viewership. Pero ayon nga sa mga usap-usapan, especially sa mga N B A fans, mukhang makikiusap muna ang N B A kay Stephen Curry na magtagal muna sa N B A. Sa panalong laban ng Lakers laban sa Sixers mga idol, hindi pa rin maitatanggi na mayroon silang malaking problema ang kinakaharap sa kanilang bangko. Dahil sa ngayon, sila ay nakadepende lang naman sa two-star nila na sina LeBron and Anthony Davis. Mas magaling pangaraw itong si Lonnie Walker na sa ngayon ay nasa EuroLeague na. Itong si Lonnie Walker naman ay hindi siya pinagbigyan ng Boston Celtics sa kanilang official na lineup. Siya ay iniwaive pagkatapos ng preseason. Maaga na sanang pagkakataon na iyon para siya ay pabalikin sa Los Angeles Lakers, pero ito'y hindi nila kinuha mga idol. Well, para sa inyo mga idol, sa mga fans ng Lakers dyan, maliban kay Lonnie Walker, sino ang pupwedeng kunin ng Lakers para lumakas man lang yung kanilang bangko? I-comment lang yan sa comment section. Samantala, marami ang nagulat ng kanilang makita itong kalokalike ni Kevin Durant mga idol, na para din naman talagang si Kevin Durant, yung tindig, yung pangatawan. Definitely marami nga ho ang nabiktima na ito'y uh, akala nilang si Kevin Durant mga idol. So far, hindi ito. Sa ngayon, speaking of Kevin Durant, eh, maganda ang tinatakbo ng Phoenix Suns at kasalukuyang number one sila sa Western Conference. Kanilang pinalitan ang O K C Thunder. Yung kanilang kartada ay eight wins and one loss. Kabilang sila ngayon ha, sa mga malalakas na team. Noong nakaraang season, sila ay winalis ng Minnesota sa playoff. Gayunpaman, mataas ang paniniwala ng kanilang may-ari na si Mat Ishbia na siya ay positibo pa rin sa season na ito at sinabi niya nga na kanilang susubukan muli ang kanilang trio na sina Kevin Durant, Devin Booker, and Bradley Beal. And so far mga idol, maganda naman sa ngayon ang tinatakbo ng kanyang kupunan at mukhang mayroong patutunguhan ang second chance na kanyang ibinigay.